Good morning, guys! <laughs> Hulaan nyo kung nasaan ako. 1, 2, 3, 4, 5! Charan! Tama yung hula nyo! Andito ako sa may probinsya! <laughs> Tignan nyo guys, oh! Namitas kami ni Big Boy ng mangga! Ang dami naming nakuha! Tara! Ipapakita ko sa inyo ulit yung aming bahay kubo. Tignan nyo! May napapansin ba kayo? <laughs> Halika! Charan! Tignan nyo ho! May kulay na yung bahay kubo namin! Diba? Nung nakaraan, wala pa tong pintura. Ngayon, may kulay na ho! Ang ganda! <laughs> Ayan ho! Meron na siyang mga pintura. Tapos guys, eto yung swimming pool namin oh. Siyempre nilalagyan pa namin siya ng tubig para mamaya maliligo kami nila Princess. Ayun oh! <laughs> May kulay na kulay blue. Favorite color ko pa. <laughs> Tignan nyo pa. Eto ho, yung lababo namin. Eto na, para kapag nagluto kami, meron na kaming mga gamit. Unti-unti na lang talagang bahay kubo na, no? Tapos, ang ganda pa ng ano namin, no? Tayo sa lababo, kulay black. <laughs> Guys, tara! Punta tayo sa may taas. Tignan natin kung maganda na rin doon. <laughs> Siyempre, magdahan-dahan lang ako kapag aakyat ako ng hagdan. <laughs> Charan! Tignan nyo guys, oh! May tiles na! Ang ganda! <laughs> Maganda na maglaro dito sa taas! Malinis na! <laughs> Ito pa yung duyan namin, oh! <laughs> Woo! Ang lamig dito, guys! <laughs> Preskong-presko yung hangin! <laughs> Ito pala guys yung kwarto namin, oh! Diba? Ang ganda! <laughs> Tignan nyo, ho! May pintura! Ang ganda-ganda, diba? Ang linis-linis niyang tignan! <laughs> Kapag tumingin ka dito, ho! Ang ganda ng mga puno! <laughs> Ang ganda talaga dito sa probinsya! Malinis at mahangin! <laughs> Sa tingin nyo, guys, maliligo na ba ako? Tara, pumunta nga tayo sa swimming pool! <laughs> Guys, dito pala kami magpipiknik. Tignan nyo ho, may pwesto na kami. Ang dami naming saging. Mamaya ubusin namin yan lahat. <laughs> Sisilipin ko nga yung swimming pool kung malalim na siya.
Ay! Konti pa lang yung tubig! Mababaw pa! Titignan ko guys kung malamig na yung tubig! Ay! Ang lamig nga! Ang sarap maligo na! Gusto ko nang maligo! Ikaw, Big Bird, gusto mo bang maligo? Hala, parang gusto mo na ata ah! Tara na nga! Hala! Ang lamig ng tubig! Kaso, hanggang dito ko lang oh, mababaw pa! Pero gusto ko na, kasi ang lamig eh! Ang sarap maglangoy! Guys, dito pala nanggagaling yung tubig oh! Tignan nyo! Parang waterfall! Pero, galing pala to sa gripo namin! Bukas, maliligo kami dito ni Princess pati ni Iska. Hulaan nyo pa kung sino yung kasama ko dito!